Hindi bababa sa 74 na katao ang napatay sa mga pag-atake na nagmarka ng paglala ng karahasan sa Balochistan. Kamakailan lang iniulat ng mga opisyal ang isang puwersahang pagbaba ng mga gunmen sa mga sibilyan na naglalakbay sa Pakistan at pinagbabaril sila.
आपके हज़ारों किलोमीटर्स के हाईवेज़ हैं, उन हाईवेज़ पे आते हैं, उधर आधा घंटा 40 मिनट्स में वहाँ पे उसको बसेस से मासूम लोगों को आइडेंटिफाई करते हैं और फिर उनकी 100 मीटर के फासले पे, 200 मीटर के फासले पे बेदर्दी के साथ उनको शहीद कर देते हैं।
Mayroon ng 6 na ganitong mga pag-atake sa Balochistan mula nitong linggo. Inangkin ng separatistang grupo na Baloch Liberation Army ang responsibilidad sa mga pag-ataking ito. Sinabi rin nila na tinarget nila ang mga puwersang pangseguridad at kasalukuyang nasa kontrol nila ang mga highway sa buong lalawigan.
ये BLA, ये दहशतगर्द, फिर उनके सिंपथाइजर्स जो social media के ज़रिए social mobilise करके लोगों को उस तरफ उनका दिमाग पोल्यूट करते हैं, और वो लोग जो फिर बाहर बैठ के ये सारी जो कंपेन है, मैं इसको कहता हूँ ये intelligence driven war है, और इस intelligence driven war को जहाँ जहाँ से सपोर्ट मिल रही है हमें सब मालूम है। हमारे पास तमाम evidences, circumstantial evidences, solid evidences मौजूद हैं।
Nakaganti na ang mga puwersa ng seguridad sa Balochistan at iniulat na napatay ang hindi bababa sa 21 terorista. Gayunpaman, mukhang ito pa lamang ang simula ng trahedya sa rehiyon. Sa simula pa lang ng kasalukuyang taon, nagkaroon na ng ilang mga pag-atake sa Balochistan na nakatarget sa mga sibilyan, mga pulisya at mga infrastruktura ng Estado. Ang pinakahuling mga pag-atake ay kumakatawan sa pagbabago sa lawak, tapang at klase ng kilusan. Bahagi rito ang lumalaking pattern sa pagtarget ng Baloch Liberation Army sa mga manggagawa mula sa Punjab. Kasama rin rito ang mga nakaraang pag-atake sa mga Chinese at mga proyekto sa lalawigan. Anya, nais niyang iparating ng separatistang kilusan na hindi ligtas ang mga dayuhan sa Balochistan. Dahil rito o dahil rin dito sa pinaglalaban ng grupo na sa tapat ng likas yaman ng Estado, nananatili pa rin itong pinakamahirap na bansa.